Ito, magpakain tayo ng baka mga K L R T. Sabi lang baod. Oh, sige, kain.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.
Kain lang, kain. Wala na dito. Inubos mo sa yung pagkain sa iyong lugar. Mm. Mm. Ay, dinadapat pa nyo, nahuhulog ah. Oh. Ano mo? Eh, ila. Oh, bila. Mm. Isa pa ba? Kuha pa kita. Oh. Gutom na gutom ka eh. Ah, wala na akong makuha dito. Diyan na lang, manguha ka dyan. Masarap masarap pa sa dahon ng ipilan eh. Oh, dahon ng ipil ang tinitirada mo ngayon. Oh, wala na. Kuha pa tayong iba. Oh, kuha pa tayong dahon ng ipil. Ito, damo lang to. Walang dahon ng ipil. Oh. Hmm. Yan. Yan, kuha tayong iba pa. Ito. Oh. Oh. Yan. Taas ng iba eh. Oh. Yan. Mm. Yan. Eh. Mm. Tanggal mo yung tinik. Oh. Sige, pag may ilang taon pa, lalaya ka na dyan ha. Huwag mo kalilimutan pag lumaya ka na dyan. Mm. Oh. Boss. Boss, manguha kami ng mangga, huwag kang manghahabol ha. Manghahabol ka daw eh. Ngayon, friends na tayo ha. Huwag kang manghahabol. Ha? Pag nanghabol ka, di kita pakainin uli. Basta pag may kumuha mangga dyan, pagkakampi, huwag mo habulin. Pagkalaban mo, habulin mo. Oh.